Araw sa inyo lahat. Itong panibagong araw ko na naman ngayon sa Lalamove. At panibagong vlog ko na naman. Sana maging ligtas sa araw na to ang biyahe ko. At maganda ang kita. Right. Guys, maghanap muna ako ng booking ha. Para kumita naman tayo ngayong umaga. Bale, alas 12 na ako nakalabas sa bahay kay medyo tinamad. <laughs> Alright guys, dyan lang muna tayo ha. Maghanap muna ako ng booking. Bye bye. Na-pick up na natin guys yung ano, yung items, pagkain. Bale, estimated time na travel ay ano, 25 minutes, 14 kilometer papuntang Paliparan galing dito sa Sierra Nevada. Mabuti guys, nakakuha ko agad ng ano, ng paglabas ko sa gate. Nakakuha ko agad ng booking. Hindi na ako napalayo ng ano, hindi na ako napalayo ng pagkuha ng booking. Bale 20 minutes lang ako nagantay ng booking, nakakuha ko agad. Guys, balikan ko na lang kayo. Ayan. Balikan ko na lang kayo guys pag nasa drop off na tayo. Bye. Malapit na pala tayo guys sa drop off. Sir, nandito dyan mo ba si Ma'am Angeline?
Ano po yan, kuya?
Lalamove po.
Lalamove?
Oh. Ngayon ko.
Bayad na po ba yan, kuya?
Po?
Bayad na po.
Hindi pa po.
Kanino po yan, kuya?
Ha? Ito po. Ma'am Angie, Claudine po Gonzales.
Kay Ate Claude. Magkano? Magkano po?
127 po.
100 ilan po?
127.
127. 127. Wait lang po, kuya.
Salamat po, ma'am.
Nakakuha naman tayo ng pangalawang booking. Papuntang Imus, galing dito sa Palapala. Pangalawang booking to guys. Nakuha ko. Bale, punta natin doon sa pick up location na natin. Ay, ito lang po. Salamat po, ma'am.
Thank you po.
Thank you, sir. Guys, pick up na natin. Punta na tayo ng Imus. Galing dito sa Dasma. Ay, Imus tayo, Imus. Bale, estimated time 26 minutes and 14 kilometer ang bibiyahe natin ngayon guys. Pangalawang booking ko na to. Maganda-ganda nga yun ah. First time ko to magkaroon ng kinabit yung lalamove bag. Kaya itong unang araw ko na may lalamove bag ako.
Ma'am, lalamove po. Kay Miss Joanne.
Yes, sir. Okay na yan, sir. Sir?
Galing sa ano po, boss.
Okay na po.
Okay na po. Thank you, ma'am. Ayun, na-drop off na natin guys yung ano, yung second booking natin. Pero dito na lang tayo mag-abang ng ano, pangatlong booking natin dito. So sa GS, ano po, Imus. Pangatlong booking na po natin guys, yung ano, yung nakuha natin pick up. Bali papunta sa Muntinlupa. Ang estimated time niya na bibiyahe ay 12 km, 19 minutes ang estimated time niya na biyahe papunta roon. Pangatlong booking, alas 2 na. Hello po sir, lalamove din po sir. Kanina yung tumawag.
Ano po?
Andito na po ako sir sa may ano, Midland Subdivision.
Ito po kuya, wait lang.
Opo, opo. Diretso lang po 'yon. Ha? Ah, okay po. Okay po. Sige, sige. Andito na po ako sir. Okay po, okay po. <laughs> <laughs> Doon ako dinaan sa ano.
Ha?
Doon ako dinaan.
Ah, naka-Waze ka ba? Doon ka tinuro? Sa Diamond Victoria yun eh, di ba?
Oo, sa Diamond. Oo, oo. Eh may ano rin po kasi doon
Midland Street.
yung Street Midland.
Oo, Midland Street.
Layo pa pala.
Saan pa galing yan?
Imus po.
North Road.
144 sir.
Okay, kaya ako pabayad siya ah.
Okay po.
Okay na. Okay, daw, kunin mo na yung 200. Para hindi ka na malugi.
Nagpo
300 na sukli mo sa akin. Matuloy ka ba? Kasya ba?
<laughs>
<laughs>
200 sir.
Oh, kunin mo yung 200. 300 na sukli mo sa akin.
Salamat sir.
Oh, para mukhang malinis ka pala galing eh. Ayan, oh, sige. Ah.
Salamat po sir.
Okay. Dire, ganda.
Hey, thank you.
Salamat.
<laughs> Guys, na-drop off ko na pala yung ano, pangatlong booking natin. Bali maganda. Yung ano kasi nag-tip sa akin si sir ng ano, mahigit 50 pesos. Ayos na rin kahit na narungpin ang ano biyahe ko. Hindi na rin masama kasi ano, nag-tip naman si sir sa akin ng panggasolina. Bali 50 po yung ano yung tinip niya sa akin. Okay, mag-abang ulit tayo ng pang-apat na booking para makakuha tayo ng pang-apat na booking. Ay, standby muna ha. Guys, nakakuha na naman tayo ng ano, ng pang-apat na booking. Dito lang, malapit lang. Pang-apat na booking. Ay ba, yun po.
10 lang po.
Yes.
Salamat doon na po ang bayad ninyo, no? Opo. Okay po. Sir. Okay. Sige. Pang-apat natin na booking. Nag-antay rin tayo guys na ano. Ang tagal bumaba ng pick up. Halos 20 minutes. 20 minutes ako nag-antay dun. Kung alam ko lang, hindi ko na pick upin ko yun. Siguro tulog. Guys, malapit lang to. 2.1 kilometer lang. Bali, 6 minutes lang ang biyahe. Punta ron. Diyan muna kayo guys ha. Okay guys. Drop off. Bali, rate nito 65 lang. 65 pesos. Okay na. 65 po ma'am. 65.
Ano yan? Na-drop off natin yung ano, pang-apat na booking ko. Abang na naman tayo ng ano. Dito lang to sa Muntinlupa to Muntinlupa. Bali ang rate lang sa akin nun ano, 65 lang. Kaya malapit lang. Mag-abang naman tayo ng panglimang booking. Okay guys. Okay guys, nakuha na natin. Nakakuha tayo ng limang booking papuntang Biñan. Meron tayo po ma'am, lalamove po. Nandito na po ako sa gate ng ano, Vitamin Village. Oh. Ha? Papasok po. Opo. Ah, okay po. Yes, si ma'am. Okay. Si ma'am. <laughs> Lumagpas na pala ako. Oh.
Yung itlog.
Ha? Ano ko to? Itlog pa pala yan. Ha?
Mga bukas.
Hindi kaya, ha? Ano to? Luto na po yan, ma'am?
Hmm?
Luto yan?
Hmm.
Ah, hindi na po masyado maano.
Hindi na.
Hindi na masyado masilan.
Lalamove po talaga eh. Minsan nga 10 tray kasi sa ganyan.
Ah, first time ko kasi magdala niya.
Ano ba masakyan mo? Luto na yan.
Ah, ano to balot, ma'am?
Itlog na maalat.
Ay,
Saan po ba na dadalhin to?
ha?
Cavite ba? Biñan.
Sa Biñan po.
Biñan.
Po ang ano nito, ano ma'am?
Bayad na sa GCash po ibabayaran. Pero yung ano nyo, sa kanya.
Ay, sa kanya na.
Oo, yung po nag-book.
Yung shipping fee po.
Oo, sa kanya.
Oh, okay.
Click na natin yung ano, yung items. Itlog pala.
Eh, wag mo na.
Hindi ko akalain itlog. Hindi ako makakapagtakbo ng mabilis-bilis. 16 kilometer guys. Ang bibiyahin 30 minutes estimated time. Kaso parang hindi 37 minutes to kasi itlog. Ay, kailangan ingat sa mga lubak. Woo! Ngayon lang ako makano nito ng itlog. Itlog na pula. Maalat. Hey guys, balikan ko na lang kayo pagdating ko doon kasi mag-focus ako sa maneho. Baka matumba itong itlog ko. Bye bye. Kita-kita na lang tayo sa drop off. Ay. Na-drop off na yung panglimang booking. Kaso ang hirap kasi nagantay ako ng kalahating oras bago ma-pick up kasi hindi ako pinapasok sa gate kasi required yung sticker. <laughs> Nadali si Enuj. Woo! Sayang ang oras. Gabi na tuloy. Anong oras na? Andito pa ako sa Biñan. Tagal-tagal pa, malayo-layo pa. Pero, tambay muna kayo guys. Gabi na. Focus muna ako sa biyahe. Pauwi na rin ako. Ako, subukan kong kumuha ng ano, ng booking. Baka makalibre naman lang ng panggas papuntang Cavite. Woohoo! Bye-bye! Ayaw ko na sa'yo, Pedro. Biñan San Pedro. Ayaw ko na. Kasi mauwi na ako eh. Sa ulo mo. Binpre, pasok! Ah, ayaw ko na nga eh. Kasi mahina yung ilaw ko. Ulit. Cavite, bigyan mo ko. Hindi ko tanggihan.
Okay guys. Ano na tayo? Hello, hello. Good evening. Magandang gabi sa inyo lahat. Bale, tapusin ko ng video ko dito kasi gabi na. Hindi ako nakakuha ng ano, ng booking. Ano kasi yung ilaw ng motor ko kaya hindi na ako kumuha sa ngayong gabi. Pauwi na ako. Hindi na masama. Ano guys, kumita tayo ng mahigit 600 ngayong biyahe ko ngayong araw na to. 600 pesos kasama ng unlimited. Bale, okay na yun. Nagabihan ako umuwi kasi nagdahan-dahan lang ako ng ano, akala ko makakuha ko ng booking pa Cavite. Hindi na ako nakakuha. Bali namili na lang sana ako, kaso wala na. Hanggang doon na lang yung ano ko. Bali kumita rin ako ng 600 pesos. Mahigit. Hindi na masama. <laughs> Woo! Ito na tapusin guys. Kita-kita na lang tayo sa susunod kong video. Woo! Hanggang sa muli guys. Bye bye. And God bless you all. Bye bye.